Ito mga idol, bumili ka ba ng karburador ng YTX mga idol? Tapos pagka ilang buwan mga idol ay nag-wild na, nag-wild, yung hindi bumabalik yung throttle mga idol. Ito lang idol, oh, wag mong yung dati na TPS mga idol. Ito yung dati na TPS mga idol, ito yung bago. Ito mga idol, oh. Yung TPS nito mga idol ay itong dati mga idol ay gumagalaw. Ayan mga idol, oh. Ito mga idol yung sa luma mga sa bago mga idol, oh. Ito sa bago mga idol ay nag-stack up. Ayan mga idol, oh, nag-stack up. Oo. Ayan, <laughs> sumasabay sa mga idol, nag-stack up. Kaya yan ang naging dahilan ng pag-wild niya mga idol. Kaya wag niyong itapon yung luma niyo mga idol, kasi kukunin niyo tong TPS mga idol at ilagay dito sa bago mga idol.
Mga dati.
Ayan. Yun ang nagkuha ng pag-weld mga idol kasi hindi na bumabalik. Ayan, oh. Di ba kung minsan mga idol yung diaphragm ay mahirap ikabit mga idol? Ito tingnan nyo mga idol, oh. Ito mga idol yung madaling paraan na pagkabit ito mga idol. Ito mga idol, oh, yung ito mga idol, di ba kung minsan nag kuan mga idol tong diaphragm, mahirap ikabit tong sa gilid niya mga idol. Ganito yung ideya niya mga idol pa upang madali, oh. Ganon mo mga idol, oh. Yan. Ganyan mo. Tapos ilagay mo ito mga idol. Tapos hawakan mo dito mga idol sa ilalim mo, wag mong pa kuan na magpailalim mga idol, ha. Ayan. Ganon. Ganon pagkabit mga idol, ha. Hawakan mo dito yung kanyang piston dito mga idol, oh. Yung throttle valve. Saka ikabit ito mga idol. Ayan. Fit na fit. Ayan. Ayan mga idol. Napakadali lang kung meron kang ideya mga idol. Ayan. Pa-ideya lang yan mga idol. Ayan. Ganyan yung aking technique mga idol.